Nangunguha po kami ng ano po, ng suso. Nasa gitna pa rin po kami ng kagubatan mga kainsan. Yan. Dalawang oras po namin uh, nilakad. Yan, ito po yung mga suso. Sobrang linis po. Galing po sa ilog. Sa ilog po na napakalinis po. Ari. Hmm, yan. Dalawang grupo po kami ha sa kabila. Ayan po, oh, ito. Yan. Tsaka po hipon. Kung madaanan po namin hipon, dadakmain na lang po. Ito yung sinasabi nilang bikuyo mga kainsan dito. Oh. Ang lalaki po. Oh. Hanggang insimada. Ito pong ilog na ito mga kainsan. Ano po? Matalang na po ang tao. Hindi po na, parang hindi po siya napupuntahan po ba? Ayan.
Kahit po ba na rin may laman eh.
Ano yan ah?
Dapi na ano.
Ang kulay.
Ang kulay ng dapi na yun.
Yan si Acer po. Si Utoy po ang tour guide natin. Iba na ang kulay na daw to eh. Dapi na ano. Parang maganda rin. Tabi po. Ah, maganda rin pala Utoy rin oh.
Hmm.
Hmm. Pagara. Hmm. Para lagi may nakatingin ay. <laughs> Ano ito eh?
Hmm.
Ah, mga kaisan, lulusungin na lang namin ari. Gara oh.
Papalipad po tayo ng drone mamaya dun sa sa may baba.
Sisilipin ko nga lang Utoy ari. May i-discover lang tayo mga kaisan. Parang ang ganda nitong palabak eh oh. Parang sobrang ganda po. First time pa rin daw ni Utoy makapunta po din. Ayun, si, si Acer po. Acer. Hmm? Hindi pa po na-discover. Ari, oh, maganda oh. Titingnan po namin.
Hindi ito madulas ang bato, ano?
Hindi po.
Ang ganda. Hmm. Pwede rin siya maging ano, eh. Ay, grabe. Hanggang baba, eh. Ang sa utol po. First time mo rin natin din, eh. Ganda, ano?
Mm.
Ay, grabe. Ah. Pwede ito ibabain.
Hindi po.
Gara, eh. Hindi po madulas ang bato. Ah, mga kaisan, first time pong pwede rin maging ano to, eh. Ah. Ang lupit, oh. Grabe. Hmm? May mga nakatagong yaman po sa bundok. Tayabas, Quezon pa rin ito mga kainsan. Parang nasa A I lang ngayon, ano?
Hmm.
Huh. Ay, ang gara na, right? Ah. Ay, hanggang baba ito, eh. Gara.
Hanggang doon lang po yung lugar sa daan na pag nakita na doon sa kanila.
Oo. Ah, hindi ka napapasok ito, eh. Ah, ay, gara, eh. Oh. Ay, quality. Hmm? Ganda, eh. Tama doon. Hmm. Hmm. Hanggang kababaan ito, eh. Pero hindi madulas, ano?
Mm.
Hindi po siya madulas. Okay. Oh, nandiyan ka na ito, eh. Katawkat to, ay. Saan ka na? Naligaw ka ba? Ito pa kayo mga baboy damo ito, eh. Hanggang baba, oh. Ang ganda. Ito, eh, oh. Oh, wow. Ganda, ano?
Oh.
Tamo. Pulis ano ito, eh.
Mm. Ang gara.
Gara, ano? Alin ba yung, ano, nabulwak?
Layo pa.
Nabulwak. Ay, ang, ta ang, ang taas ito, hanggang taas pa, oh. Hanggang baba pa ito, eh.
Mm.
May suso ba?
Madaming suso.
Ayun, hanggang baba pa, oh. Dapat.
Madulas. Hindi.
Hindi ito, ito mo.
Lumot yan ah.
Hindi, hindi siya madulas. Ganda, no, ito, eh. Hanggang ang tayo, ang taas pa, oh.
Layo pa po ata no.
Mataas pa, oh.
Ay makapit eh.
Oo nga.
Hindi ko kapit mo. Makikiligo nga ho. Ang ganda po din sa inyo. Grabe. Ah, hindi na po namin binaba. Ang taas. Pero kaya naman po. Kaya lang ang taas eh. Hmm. Dito sa taas.
Bakit ko nakita?
Quality.
Kaya masusuagad. Ito niyo.
Ano to eh?
Masusuagad eh.
Ah, pakadami.
Yung nasa kabila.
Quality. Hmm. Parang siya bang sa kuweba. Ano ito yung tawag yun? Ganda oh. Ito mo. Ito.
Parang nasa loob ng kuweba.
Oo. It's more fun in the Philippines mga kaisan. Puti, barangay Italan pa rin ito. Ito eh.
Ibaba.
Barangay Ibaba. Ibabang palali na ito.
Mm.
Ah, hindi na Italan.
Sakop pa rin po ng Italan at ibaba.
Ibabang palali daw po ito. Dami, dami namin ito. First time namin lahat din sa kabilang ano. Kaya nga. Ay! Kaya mga kaisan, dito na uli kami sa taas. Ay, parang gusto po namin babain. Nandito na ka po kami. Kumbaga, ang dami po palang nakatagong yaman dito sa aming lugar. Ang dami pala ito yan oh. Ayos na ito, baba tayo.
Hindi po.
Ta, papasama po tayo kay Utoy. Utoy, sama ka. Diyan na yung dalawang bata. Hindi na po namin sasama. Discover na po tayo din eh. Ayun, si Utoy eh. Ang dami susuno Utoy. Quality eh. Bibitin lang po kayo sa baging. Pero, ah ah. Sulit. Kaya mo to eh. Huh? Kaya, editor.
Hmm.
Toy, kapit. Utoy, utoy, utoy. Din.
Ay,
Ha? Sige, dahan-dahan lang ha. Wala eh, nandito na tayo tutoy eh. Hindi tayo papayag na Ibig sabihin, sa sobrang tagal ng panahon, oh, parang kahoy na bumao na, oh. Tama ito, oh, kahoy. Kahoy kaya to. Bato.
Ang ugat ko eh.
Parang ugat, ano? Ano to eh?
Ugat ko rin. Hmm, nabalutan ng bato.
Naging, ano nga ba tayo? Puzzle nga ba? Puzzle. Ano tawag dun? Yung ba ito kahoy na naging ano?
Ano? Ugat.
Basta ugat mga kainsan, ang hirap eh. Wow. Grabe. Ah, ah. It's more fun in the Philippines mga kainsan. Ah, oh, ang taas pa lang. Mga kainsan, ayaw na po magpakuha ng shot sa iba. Ibig sabihin po niyan, ah, ayaw po ng... Siguro hindi natin alam kung sino nakatira dito eh. Tara, utoy ay. Ah, nandito na lang po kami.
Ang sabi
Namamatay na po ang camera.
Ah, yan. Ito na natin. Ano na?
Otoy, di tayo ito. Check natin yung kuweba. Ah, mga kainsan, may kuweba po din eh. Mga hindi pa po natidiscover. Malapit kabila lang ng pulse. Toy, ay siya lang.
Hmm.
Dati daw itong dagat, baka ay ganito sabi. Tamo Toy, ayaw magpakuha ng shot doon. Okay na uli din Utoy.
Hmm.
Sa kabila, ayaw po magpakuha.
Yan ang bago ito.
May nagbabantay siguro po. Madami pala sa Tayabas ganito no, Toy.
Oo.
Hindi ko na na-discover ano. Nagulat po kami lahat.
Ganda oh.
Ganda po. Ah, ah. May mga area po na wala kami shot. Na wala po. Kahit naman sa amin ganun po. May mga ganun area. Pero may gusto, may mga ano po na gusto silang pakuhanan. Ah, utoy, nawala na ang tubig. Ibig sabihin, ut utoy, may kuweba pang malaki ito sa ilalim. Tat nawala ang tubig eh. Utoy, tingnan ko nga. Pero hindi ito yung pinaglubugan ano.
Hindi kasi.
Tingnan mo mga kainsan, ari po ay ilog na malaki.
Wala nang
Tapos ay nawala na sa ilalim. Ayan oh, ilog po oh. Ayan oh. Unti-unti nang nawala ang tubig. Yun nga yung siguro yung kailangan. Ayan oh, mga kainsan oh. Mm, yan. Yan po yung naagos. Ayan oh. Yan. Yung mga naagos na ilog. Tapos dito, wala na ho.
Yun siguro kadugsong nung kuweba. Dun sa baba. Nakakapagtaka, wala na po. Oh. Ayun na nga, yun. Hmm? Pundo na po din oh. Wala na, wala na oh. Utoy, lumubog na ang tubig.
Lumubog.
Kuweba nga ang ilalim nito. Toy, kuweba. Punta na kami mga kaisan sa taas. Sa taas po ng falls. Ah, sobrang daming falls mga kaisan. Ah. Kinukuha po namin ang suso sa ilalim po, suso. Suso oh. <laughs> Jackpot mga kaisan, suso. Laki.
Oh, pagharap niya.
Ilan? Ay, ay.
Oh.
Ay.
Ah, mga kaisan, tiyan mo yung tubig galing taas. Nawawala na po. Oh. Nasuot din po sa kuweba. Ay mga kaisan oh. Nawawala na ho ang ano. Ibig sabihin, baka po may mga limang ektarya rin na nasuot po sa kuweba.
Aring amin pong pinangunguha na ng suso. Nawawala po ang tubig. Mahiwaga ang mga tubig. Ayan po, oh. Mahiwagang fall. Maliliit na pool. Panay pa rin po ang paglalamera namin din sa gubat. Babalik pa tayo ito eh.
Saan po ba?
Sa pinagmulan, ano, dalawang oras.
Oo.
Lalakad po ulit kami ng dalawang oras.
Diyan na po, malapit. Doon po tayo lalabas.
Sa kabila. Ah, hindi natin babalik doon sa pinag... Ano man.
Hindi na po.
Hmm. Ayun po si ano. Sinabuko man, ang galing po manguha. Ito yung marami ka na mo. Kaya lang po, pag naparami ang kuha mo, mabigat din. Pabalik. Ah po, yan. Malapit na humapuno.
Abot mo ng iyo eh.
Yan.
Hmm?
Yan.
Oo. Sige, sige.
Dito ano.
Hmm.
Opo. Naba.
Oo.
Naba ko na, parang kumunita mo to eh. Parang sako. Eh, Iwan, marami ka ng huli. Patingin ako na. Iwan.
Ano
Ah, marami na rin. Dadali mo palukban. Ito po yung akin. Eliser, patingin na ng toto yung iyo. Bunso. Toy. Patingin.
Hawakan mo yung puti.
Ayun, oh, ang dami na puno na agad ni Eliser, oh.
Hawakan mo lang yung puti.
Ang dami, oh. Ayan. Ayan, lumubog na naman ang tubig, ang tubig mga kaisan. Aray, nawawala na naman. Baka ito lahat ng inaapakan natin ay ano? Kuweba ang ilalim. Hmm. Woo! Toy! Huwag kang kasigaw, baka maanay, oh. Di ni marami nakikitang
Hindi naman dyan ah.
hindi nakikita.
Hindi dyan.
Ano? Hindi. Hindi.
Pagpupunit din mamaya. Pag mamaya hindi sa. Ito naman ba yan?
Ah.
Kuya, tayo na, bilis.
Ha?
Ano?
Lumulubog ko iba ata ang ilalim na rin. Ah. Tamo ito eh. Hmm. Tamo. Kaya lang. Ay ko, tamo. Tamo ito eh. Ha? Ang lalim. Para bang kumunong. Ah, mga kaisan, lipat na po kami sa kabila uli. Wala na pong tubig din eh. Lumulubog na naman. Kalasing mga nakatira po dati dito ay ano, mahilig pong magpalubog. Maano pati ang ilalim para po ito eh. Susukto ka pababa. Ah, mga kaisan, din po. May tubig na uling nasa libo. Huwag kami sisimula sa baba. Bunton po ang susuki. Oh. Mm, no. Oh, dami eh. Mm. Mm. Dito po nanggagaling yung pinakambukal oh. Sa ilalim ng lupa. Nandun po sila sinauto sa kabila. Last ano na po ari. Lipat po kami sa ibang area.
Yan mga kaisan, puno na yung ating galon. Yung kay Utoy malapit na rin mapuno. Pupunuin na lang namin po yung kay Kuya Yuan. Yari na ho. Kaya naman na po rin gataan po. Yan ang pamain Utoy ng sa baboy damo.
Mm, na ito po.
Ay siya nga ano. Kaya pala delikado rin ano.
Na ito, na ito yung kanilang ano.
Oh.
Mm.
Yan yung pinakapamain.
Mm, ito po yung apakan talaga ng baboy damo. Mm.
Hmm, tsaka delikado rin pala magigilid-gilid ano.
Pila ito ito ano kami.
Muntik na naman minsan.
Mm.
Ay, paano yun? Bibitin ka lang naman.
Nakabitin po sana.
Ikaw.
Oo. <laughs> Napakan ko ay.
Mga kaisan, pauwi na po kami. O, tayo ng oras na. two thirty. Alas singko na doon tayo ano. Alas singko. Nasa labas po kami. Yan. Ilang calories kaya ang mawawala sa akin na rin. Kaisan, nakakita kami sa bundok. Kakaibang ano po, kakatbon. Parang kinalabaw siya oh. Ibang variety siguro oh, sobrang taba ng lupa. Iba ang katmon po sa amin eh. Oh. Yun, ang lalakbay namin mga kaisan. Pitong bundok. Oto, ilang bundok? Oto, mga ilan?
Ito po.
Toy.
Ito po.
Ilang bundok, Otoy?
Hindi ko po alam.
Parang dalawa na. Otoy, ilan? Tatlo.
Oh.
No.
Ito daw.
Pito.
Wala po kami nat- nakitang isang tao kahit ah, wala po kami nakita kahit isang tao doon. Ay gubat talaga. Wala man tayo nakasalubong no doon. Sa bungad kanina meron. Andaan. Oh. Parang nilalagari ang binti. Yun, yung pupuntahan namin.
Ayun, yung gigilo.
Pag, ngayon naman po ilusong ng lusong kami. Kanina ahong-ahon. Puro lusong naman. Ah, ah. Ano to eh? Mabilis po pagpabalik. Ano to eh, kaya pa? Pahinga muna, ano to eh, kaya?
Kaya po.
Hinga sing eh, ano. May piling inom sa, sa labak, ano to, may inuman tubig, ano.
Meron po.
Go! Ah. Fight!
Puro ganyan ang daan, yung mga dito ng baboy, yung kalahi.
Tayo yan, tayo. Kanina. Ginom ka ba, Kuya Iwan? Buhay ang apta, ano?
Dinala pala.
Ano, te, pag matatanda, pag buhay ang apta, pwedeng uminom.
Dinala pala.
Alin? Alin?
Nasaan yung galon mo? Ay, kala ko niya.
Sali mo na yun dito, Ike. Tapos iwan.
Anong gagawin mo sa susumo, to eh? Bebenta ba yan? Oo.
Hindi ko po alam. Eh, ito na para pang
Ah, pangkain lang.
pang ulam po ata.
Ah. Are, lulutuin ko. Sa bukid, di bukas. Mga mga kaisan, are po yung mga hipong nahuli ng dautoy. Oh. Ang dami ano to eh.
Lalaki.
Ayan po. Oh. Mga ulang po. Hmm. Ah. Ulang nga ba ito to ano?
Saka,
Iwangan po.
Iwangan.
Tiplasan kung tawagin.
Tiplasan. Are po. Laki ano.
Hindi ko makakagat.
Hmm?
kaya ako, madadali pa eh.
Buhay na buhay pa po. Oh.
Hmm?
Nagtaka si Juan na meron palang ganito sa ilog. Ano? <laughs> Ay, puti buhay pa. Ang lalaki oh.
Parang nasa dagat ano.
Hmm. Ah, mga kaisan, final na. Huling tawid, Dotoy. Yan, kababalik lang namin. Huling tawid. Ah, ah. Ano ko iwan? Kumusta experience?
Sulit.
<laughs> Ah, grabe. Sulit naman. Ay, ganun talaga.
Malapit na rin po yung sa Dagatan Lake eh. Yung pinuntahan po namin dati. Ah, sina Utoy.
Ginhawa.
Ano kuya Yuan, kaya pa humakbang? <laughs> Dalawang oras? Ah, ay apply. Paglalaro ka ng basketball baka hindi ka na makashoot. Sabi mo, ay bukas na iyan.